3,700. Di pwede, tiyo, na ano lang, 4,000 na lang.
Ah?
Di pwedeng 4,000 na lang.
<laughs> Si sir naman.
<laughs> Pirang kilo, tiyo?
900 na lang po.
900?
Oo. Yung pasabot, dakula kung gusto nyo.
900 na ang kilo. 900.
Mga babae, bakla yan.
Bakla?
Oo. Yan. Yan, ah. Bakla yan. Yan, bakla. Babae.
Mga matabaan.
Ilang piraso mga sarong kilo?
Tanggal ito. Yan, yung paman yan.
Dakulan, ta saraday.
Oo. Kailan mo ha? Apat yan, sir.
4 na kilo.
One.
Ini, dai ini ibabawas sa kilo.
Dagdagan ta na lang. Dagdagan ko na lang.
<laughs> Dagdagan na lang.
Ilang piraso ini?
Eh, ta garo may ano man ini, oh, garo magabat man.
Ano eh, 3 kilos 3/4 lang, 1/4 ang pamugkos.
Ah, iyo. Eh, ta garo mabagat man ano eh, pamugkos eh.
Sir, eh. Ano yung ano mo? Ano lang? Ari na lang, kadagdagan ko.
6 na kilo.
Pirang kilo tabi?
900. Ah, 900 lang po.
Kilo?
Ubusin mo na lang eh. Kuha.
Wow.
<laughs> Yan sana.
Di nang bawas ang tiyo, 900.
Ang kuha ko na yan sa 950, 900 sa tabi. Madali man po yan.
4 na kilo. Sa apat, pira? 1, 8, 3,7.
3,7.
Di, may bawas pa man daw ning ano.
Dadagdagan ko na yan, eh, boss.
Ah, dadagdagan na lang.
Hindi, dadagdagan ko na lang pang sa ano. Ano yun, hindi ka na sa nilugi.
Dadagdagan na lang.
7 ang
Oo. Ako, kingi pa sa customer, tapos sa sunod, bakal sigurado.
3,7 no?
Yeah.
3,700. Di pwede, tiyo, na ano lang, 4,000 na lang.
Ah?
Di pwedeng 4,000 na lang.
<laughs> Si sir naman.
Pero nahiling mo so dardara kong pambakal, ah.
<laughs> Si sir naman.
<laughs>
Hindi, sir, ano? Simple-simple lang. Kung may iyong baga.
Dire sana.
Malo kayo, sir.
May 7 pa man.
3,700 dahil entero.
Ubusin mo na lang, sir, eh.
Tres na lang, tiyo.
Ha?
Tres na lang.
Hindi, 3,7.
<laughs>
Si sir naman. Aba pa na yan, sir, tao ko tayo.
Oh, tres na lang na ini, oh. Sabi ni Tiyo.
Kaya kami pagkaon.
Kung mabakal kamo kayanit, magdigdi lang kamo sa may Ligao.
Sa may Bulaluan.
Bulaluhan, Tiyo. Ah, Bulaluhan.
Sige, salamat, ah.
May pamputol ka dyan?
Bulaluhan, Ligao da. Kay Tiyo.
Aday daw, hindi mo yan ipagbutang sa styrofoam. Buhay yan. Kaya mo ka ng Manila.
Buhay ini hanggang Manila.
Buhay yan.
Maski na ipagkaon sa
Tapos sa styrofoam pa, mainit pa.
Dahil may yelo man.
May yelo ito.
Hindi mo tama.
Pero mas magayon man giraray ang dai nailag, ano?
Oo. Hindi mo na ipagda, umabot ka sa Manila, baka sabi mo, "Naku, ngayon nabakal ko sa'yo, mo maluya."
May kaka-extra, ano?
Basket?
Basket.
Ubusin mo na niya, itawon tayo ka sa basket.
Ay,
Ikuha ko na lang sa imo, ning dalaubos mo naman, 1,500 na lang yan eh.
<laughs>